Yun mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw naman sa ating lahat. Ayan, ha, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan, di tayo nakapag-vlog kahapon. Ngayon, uh, araw ng... Ano bang araw ngayon? Miyerkules? Huwebes? Ah... Uh, uh, Miyerkules, sa twenty-seven ng December. O yan ah. Guma nakagatas na tayo. O tapos naka ano ah, bali naka fourteen bote tayo. Ito na lang yung mabibigay doon sa ano natin kumukuha. Ito yung apat. Kina Tita uh, Agnes, May, saka Melda sa Mapalad. Tapos ito may kaibigan na ano na kumuha din ng tatlong bote. O bali kahapon di tayo nakagatas. Ngayon tinanghali tayo ngayon. Ano, uh, naka fourteen bote lang. Medyo konti. Yan mga ba. <laughs> Wala nang pagkain yung mga kalabaw. Pantatlong araw pa lang ngayon. Dapat yung limang ano na yun, yung limang bigkes. Kung ito lang, saka yung bulo, si Magda saka si Lena lang. Tat, pantatlong araw. O ngayon, pantatlong araw pa lang. Yun na lang yung ano, pagkain. Mabubusog pa naman ang yung ano, yung ano ni Aper. Kaso nga lang talagang ano, kulang. Ayun, sasabay na lang nating isosoga. At lulusong na tayo. Nandiyan na si Boss Andy. Yan mga boss, kahit yung ano lang. Soga natin si Magda. Eh, wala nang ma... Wala na tayo sa kate. Nauubos. Sa bagay, twenty-four, twenty-five. twenty-four, hapon wala. Wala na rin eh. Maga meron eh. Tapos twenty-five, pinakain natin hanggang twenty-six. Tatlong araw din pala. Pero tipid, medyo tipid na nun. Para umabot nga ng ngayong araw. Kaso hindi umabot. O kaya nag-ano lang tayo. Uh, isosoga na lang natin to. Yung mga bulo na lang. Kalahating ano na lang yan. Kalahating bigkis. Yan mga boss, diyan natin sinoga. May ano naman doon, paglulubluban. Hindi na maiinitan. Ayan. Para makakain. Doon wala siyang kakainin eh.
Ayan. Tanong muna natin sina, ano, sina Boss Andy saka si Queen Chick. Lulusong tayo sa Ortiz para makapagpataba. Ano lang naman yung dala natin? Siyam na kaban. May anim tayo doon, tapos may dala tayong tatlo. O kung kinse, hindi naman din mayayaring isang, isang araw. Kaya pwede na muna yung ano, siyam. Medyo na hali tayo ng konti. <coughs> Excuse me po. Yan mga boss. Lusong na tayo. Tinanghali tayo ng marami. Hindi konti na, soy. Marami. Alas nuwebe na eh. <laughs> Aray ka. Kahit na mabuhos lang natin yung siyam na kaban. Sa isang araw naman yung ano. Umpisa tala kanya, kita-kita ng kay. Meron na nga pong karling. Medyo malaot.
Para kung tayo na, kung tayo na.
Awa. Saka kain na mo. Tawag dito. Patang misanal daw, magdala akong tatlong kay, tatlong bulto. Itsa ko, payo ko mga nakati. Yun mga boss, palusong na tayo. Sama natin si Queen Chick, saka si Boss Sandy. O si J R, ewan ko kung nandun na. Pero usapan namin, ngayong twenty-seven, doon tayo magpapataba. Puro water lily. Ayaw na maliko. Ayaw nang maliko. Puno. May kawayan pa mga ata doon sa bungad. Wala na. Yun mga boss, dito na tayo sa ano, Ortiz. Ayan na yung ano natin, mais natin. Hanggang baywang na. Oh. Hanggang baywang na. Tapos, yan, kahit na may uod siya, hindi na ganun karami. Oh. Yan na. Yan na yung ano natin. Yung mga mais. Aha. Yan o, hanggang dun. Hanggang dito sa may daungan natin. For water lily. Kakang ko. Pasalan muna natin yung ano natin. Yung mga mais saka palay.
Yan mga boss. Nakatagasan din pala yung nandito natin. Oh. Eh. Kung hindi bukas, ngayon mag-ano yan, ngayon sasabog. Aha. Ayun mga mais natin. Pa, nakabawi din. Nakabawi din sila. Tapos, ito yung ano natin. Ito yung palay natin. Parang malakas din yung ulan dito. Ayan. Yun talaga sa gilid, di na na ano. Ayan, malaki na ipalay. Malaki na ipalay. Ayan na ipalay. Sabog natin. Aray ko! Nakaputol na suso. Yung talagang dito, wala. Yung sa gilid. Buti na lang, sa gilid na lang. Yung walang tanim. Aray ko. Ayan ay palay natin. Kaganda nung ano. Kaganda nung kapal niya. Ito. Medyo dumalang tong nandito. Dumalang. Yan talaga yung nasa ano na yun. Walang tanim. Hindi natanggal yung tubig eh. Namemerde na. Ito yung sa atin. Tapos kay Apong Carling. Kay Kurek Rek. Tapos kay Tita Agnes. Pagkakasunod lang tayo. Tapos puntahan natin yung ano natin dito. Yung mais. Medyo madalang to. Na paano kaya to? May parting madalang. Ayun na. Ay, hindi tumubo yung mga ano, yung binhi. Kaya medyo dumalang. Umatras yung tubo. Kaya yung iba medyo dumalang. Ito mga boss yung ano natin, yung mais. Ayan, lampas tuhod na rin pala. Ito lang talagang ito, yung mga nababad talaga sa tubig. Yung medyo maliit hanggang tuhod. Pero yung iba, mga lampas tuhod na. Ay, meron din na rin. Tapos patataba, uh, patatabaan pa natin.
Papataba na tayo. Ayan, medyo malinis naman din. Ano. Tapos yung huli nga nga ano, yung natubigan pa, tumubo pa yung damo. Pero eh, hindi na ano yan. Baga sa ano, hindi rin maganda naman sa mais yung masyado mataas. Ang ano natin dito, basta mataba yung puno, gaganda yung bunga. Hanggang dito na lang naman ah. Hanggang dito. Baka sa susunod pala, ito na lang. Hanggang dito sa may ano na to. Diretso hanggang sa may kubo. Tapos yung gawi dito, ano yun na lang natin. Mais. Hanggang dito sa may kubo nito. Mga sabihin na natin ano, mahigit isang ektarya ang papalayan natin. Yan. Maganda na. Nakapag-recover na sila mga boss. Oh, di ba? Matataas na rin. Sabi, sabi nga natin nun, kapit lang. Oh, yan, nakakapag-recover na. Hindi tayo pababayaan ng nasa taas. Ng nasa itaas, eh, basta manalig lang tayo sa kanya. <clears throat> Yan o. Maitim na. Lalo pang iitim yan. Pero malalaki din yung mga puno mga baso. Di baling hanggang ano lang yan, pantay tao lang yung maging taas niyan. Pwede na. Pero magpapangalawang ano yata tayo. Spray. Pero madalang lang naman din yung ano, yung bagong tubong ano damo. Huling tubo. Yung iba na polio ng ano, uod. Hindi na nakarecover. Natuyo. Oh. Napudpud talaga ng uod. Ano, may ano pa. Magiging butterfly. Uod tapos naging butter, uh, magiging butterfly ito pag ano, paro-paro. So hanggang baywang na. Yung mga dito. Buhat dito sa dalawang banos. Hanggang baywang na.
Punta muna tayo sa kubo. Andito si na Coin Check saka si Boss Andy. Kahalo muna tayo ng pataba. one is to two. Isang sixteen twenty, dalawang forty-six zero zero. Para sa ugat. Doon ka, Soy. Ako na lang mag-ano. Huh? Nakatatlong ano na tayo. Nahalo. Yun. Saka doon. Saka ito. Ay, ayun na pala. Nasa bakol. Ito ito. Hindi na nagpapataba yun, no? Oh. Oh, napataba na nun. <laughs>
Tagal mo nila halo, tatapon mo lang eh.
Oo no. <laughs> Oh.
Maganda na oh.
Oo nga, no? <laughs> Oh, ano mo na to ha? Huwag nang ano mamaya to. Nasa gilid. Oh, nako. Pwede na tayo umuwi, Soy. Nakapagpataba na tayo. Halo pa natin yung ano, hanggat nagluluto si Boss Andy. Halo pa natin tatlo. Halo kay pataba. Yan lang yan. Isang halo lang. Tapos pag linagay sa sako, maghalo, maghahalo-halo din naman. Yan o, kasakain muna tayo. Nakapagluto si Boss Andy. Pata. Oh, pa.
Sigang buo.
So, <laughs> wala nang putol-putol.
Wala na.
Oh. Yung ano yan, yung mga pata ng lechon. Hindi naman din gano'ng ano sa pag sa lechon niya na, boss.
Hindi masarap. Sana rin.
Yan.
Saka,
Kapagsigang no. Ayun yung merienda natin. Naka ano din. Naka frozen. Yan. Nakasabog na tayo ng ano, isang bakol. Doon sa gawi doon yung hindi na paupuan na pataba. O, nakapagluto na rin si Boss Andy. Kain na muna tayo.
kakain na kami.
Oh. <laughs> Ah, sorry. Kain na tayo. <clears throat> Tapos na tayo kumain. Oh. Kabit Ken. Papataba na tayo. Hindi tayo naman siguro masyadong kaya mabing. Tagulin mo kaya. Saka makapag-kaya tapo. Maka panyakati. Ayun, mabasa. Mag-aakot na tayo ng ano, pataba. Para mamaya dire-diretso na yung pagpataba natin.
Yan mga boss. Start na tayo magpataba. Parang ano lang to. Sabog palay. Patabang palay. Ayan, pataba. Magkarga na tayo. Para pagbalik. Doon naman na. Sa bagay, isang ano na lang to eh. Pangapaya talagang kain eh. Pangapaya saklong. Kahit sa baba, ano, ganun din yan eh. Sa palay. Pangapat na saklong.
Isa pa dapat din na.
Mm. Po, tabalikan kaya po ito. Kalag ko balik po ito. Konti, soy.
Malit na.
<laughs> Malit eh. thirty liters eh.
Hindi po puno yan, mabigat.
Ay.
Baka di ako makatidtad.
Hindi sa pataba. <laughs> Yung katawan. <laughs> Pa pataba, sobra-sobra na, soy. <clears throat> Yung medyo maliit, ano nyo ng konti. Kapangan ba? Ano basta, mayari na isang banos. Dito na kami sa pangalawang banos. Ano basta? Medyo mataas na nandito sa dulo. Hanggang ano dito. Lampas baywang. Yan, mga boss. Bali naka anim na bulto na tayo. Nasa pangatlong ano na tayo, banos. Kalahati na isang yung pangatlong banos. Bali naka, sabihin natin dalawang hektare tayo. Napatabaan doon sa anim na ano, bulto. Tatlo pa. Yan mga basa, nahalo na rin yung ano. Yan, an, ano, bali ano yan, pampito, walo, siyam. Siyam na bulto. O yan na. Iagis na natin doon. Pero di mayayari. Baka hanggang dito sa ano, pang-apat na banos. Kaya. Isang banos pa. Aray ko. Yan, mabas. Sasabog na dito sa kabila bukas.
Eh, may paikwasoy, misan. Yan mo boss, nagkahiwa-hiwalay na kami. Si Boss Andy. Tapos si Kuya Inchik nandun. Na. Ewan ko kung kaya. Kung kaya niya yariin tong ano na to. Hindi siguro mayayari isang banos na to. Bali ano pa yan. Isa't kalahati siguro. Ayan. Di nagka ano. Kung nakapagdala pa tayong tatlo, mayayari sana ngayon. Ito kaya soy. Tulagan. Kaso lang ano to, ano lang yung sinabong natin na to, siyam. Undose pala, sakto-sakto lang. May sosobra pa. Yan. Tapos na tayo ano. Mananakati muna tayo kahit makailang bigis lang. Hindi pa nayari yung ano. Kung dose pala yung nadala natin pataba dito, mayari-yari ito. Itong ano na lang na to eh, isang banos. Tapos yung nandun sa puwit na yun. Kaya nandun. Ayun na. <laughs> Ako yung gumagabas. <laughs> Na ano sa akin si Kuya Inchik. <laughs> Siya na lang yung gumabas. Ah, kala ko sa'yo, di ka maano sa akin eh.
Ano ka matatapos dyan?
Ah, sabi ko na maano ito sa pag, paggapas ko eh. <laughs> Mabubusit ba? <laughs> O ako na, taga ano yan. Hmm. Eh, hindi naman talaga ako manggagapas. Natutulong akong gumapas dahil <laughs> nagsasakate ko. Hmm. Nainip.
Kung ano langit mo.
Ha? Matalim na nga niyan. Si Kuya Inchik matagal din nakipaggapas yan eh. Talaga doon sa'yo, ano no, mano-mano talaga no. Eh, nung nasama ako sa kanilang nakigapas, ano na eh. Reaper.
Tapos nung ano, ha harvester na, wala na. Wala nang kita yung ano. Wala nang kita yung mga manggagapas. Ako na maiinip sa akin eh. Yan mga boss, bali tatlong bigkis lang ginawa natin. Pero medyo malalaki ngayon. Yung isa nandun na. Tapos yung isa nandito. Medyo malalaki to kaysa doon sa mga dati nating ginagapas. Ay. Yan mga boss. Uwi na tayo. Bali naka ano tayo, nakatatlong bigkis lang nasa kate. Papauwi na rin tayo. Yan. Tatlo lang. Ay. Isang kulong-kulong. Dati apat to soy. Isang kulong-kulong hanggang lima. Ngayon tatlo lang. Tatlo. <laughs> Isang kulong-kulong. Hey. Yan. Pauwi na tayo. Tara yan. Kumakaya kayong tandamulag.
Ang painawa. Lakad ko ka sa sasabol buli.
Tara na. Ulit na. Di pa na ako pa. Yan mga boss ah. Hindi man ganong busog si Magda. At least nakakain ng sa maghapon. Pero ano naman siya. Hindi nga lang ganun kabusog. Ay! Ah, ah. Ah, ah. Oh. Yan. Doon na lang natin babalawan. Medyo maputik eh. Pero di naman tuyo na yung putik. Ay, yan mga boss. Gabi na naman. Yan, wala, wala na si Aring Araw. Ayan, ah, thank you kay Queen Check. O kung di siguro tayo tinulungan, hanggang ngayon nagpapataba pa tayo. Di pa natin natapos yung ano, yung pinatatabaan natin. Saka di tayo nakakuha ng sakate. O yun nga, ka, saka kay J R. Ayun, linusungan pa tayo. Ano pala, ah, nagpatulong ding magsabog ng palay si ano, si Tawag dito, si Kuya Wewet. Kaya hapon na lang siya nakapunta ron. <clears throat> Pero pumunta pa rin. <clears throat> Yan mga boss, uh, dito ko na muna siguro tapusin ang ating munting video. Uh, marami po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin nila Kuya Incheck at Boss Andy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita na lang po tayo next upload ulit. Ah, uh, Merry Merry Christmas po sa ating lahat and Happy New Year!